Eh di nung magising na nga kami, nag-intay na kami ng ano, akala ko hindi lalaki. Maya-maya malaki na, utay-utay nang nalaki. Andun na ang tubig, oh. Eh yung anak kong isang babae, naglangoy na, naghanap na ng bangka. Nagpa-rescue na kami.
Ang bilis ng tubig. Basta dito na. Sabi ko, ba, malaki na ang tubig. Di ako nagpahatid doon sa pamangkin ko. Pero hanggang dito na ang tubig namin, di ako hinatid doon. Yung iba namin gamit na itaas niya, ay yung iba ang naanod.
Eh basta sabi ko, eh Diyos ko po, tulungan niyo kami at kami na may talagang binabaha na ng maayos din eh. Eh kasi kinakabahan nga ako gawa ng sabi ko hindi naman umaabot ng ganyang kataas ang tubig. Ngayon lang nangyari uli. Binotas ng aking manugang ang mga apo ko para kami makadaan doon sa butas, papunta doon sa bangka. Sabi pa nga nung anak ko, "Nanay, umayos ka ng lakad at baka ikimahulog diyan sa tubig." Eh, nasa bubong na yung tubig.
Aba, di ako kinabukasan, di ako nagkuano ng mga kahoy na at saka yero. Bigla naman nasunod ang kamay ko. Tapos ay, ang dali man din lumaki. Sabi ko, yan ang sakit na. Maigi pa kako ako pumunta ng ospital. Ang bigay lang sa akin sa center ay Apinamic.
Hmm.
Eh, pero yung iba ay binili.
Nakabili ho kayo? Ilan ho nabili niyo?
Ang nabili ko lang po ay 5, ang nakalagay po sa reseta ay 14.
Para tulungan po yung mga nasalanta ng bagyo. Kasi nakita po nila yung paghihirap ninyo.
Ay, ito na nga, meron na. Ito nga po yun.
Alam niyo po, nung pinadala po kami ng Panginoon dito sa Mauban para tulungan po yung mga nasalanta ng bagyo. Kasi nakita po ni Lord yung paghihirap ninyo. Meron pong dagdag na regalo sa inyo ang Lord at ang Operation Blessing.
Ay, salamat naman ang Lord.
Ito po ang inyong antibiotic.
Ay, naku, anong saya naman sa inyo, Nini, at ako'y pinaginhawa ninyo. Naghahanap nga po ako ng pera na mapambili.
Talaga pong ako'y nagpapasalamat sa Operation Blessing. Hindi ko na bibilhin, wala akong pambili ng marami. Napakalaking tulong po para sa akin.